Wow.
Saka, saan ang punta mo? Nagustuhan po ni Kim ang makapuno. Hello po, magandang araw po sa inyo lahat. Kami po ngayon ay papunta sa bayan at sasamahan ko po si Kim na magpagupit po ng buhok. Tara guys, samahan niyo po kami. Ayan po, bali na dito po kami ngayon sa bayan at si Kim po ay magpapagupit po. Dito po ah. Tara Nini, pasok. Hello po. Ah. Upo ka Nini.
Dudulas po ito permanente. Ate, dudulas po ito permanente.
Ayan po si Nini. Ano pong ginagawa mo ate dito?
Hair treatment.
Mm. Papuputol mo rin ba Nini ang buhok mo? Mga gano'ng kahaba. Ganito.
Hindi ko pa po, ano,
Oh, mas maiksi pa.
baka po ganun.
Hindi ka nangangalay.
Doon ka muna sa sa ano.
Saan po?
Doon muna sa sala.
Marami po ditong nagpapaayos ng buhok. Pila.
Hello po! Hello sa mga viewers dyan.
Ayun po palang buhok ni Kim ay after thirty minutes, saka po babanlawan.
Ako nagawa sa isa sala at saka sa
Kaya kami po ay mag-aantay lang muna po dito.
Wala ko na lang titahan eh.
Much, much, much later.
Babanlawan na po yung kay Kim na buhok. Malamig.
Tutuyuin na po yung buhok po ni Kim. Tapos na pong ano, abanlawan.
Konti lang.
Aniniga ano? Agan daw po.
Okay.
Ayan po.
Jay, banlaw na to ah.
Medyo natagalan pong patuyuin yung buhok ni Nini at uh, mahaba, makapal.
Basahin mo lagi tuyo ng tubig ah.
Kaya nga, ganito.
Mm.
Straight ka din.
Puputulan na po.
Ano ba siya nabibigyan saan? Saan?
Ay, yung mga kasama ko matapang ang gusto. Wala, ta. Hindi na ako lumalabas. Dulo na rito. Papalulusog na ng
Pero namin dulo, mauna.
Nakakasama ka sa video ko, ha? <laughs> Ililipat po kami. Paplantsahin po yung buhok po ni Kim. Eh.
Ayan po, bali, tapos na po si Kim gupitan ng buhok. Ah, talikod ka nga, Nini. Wow. Hindi halata. Gawa na kulay itim yung iyong damit. Tara. Kami po ni Kim ay pauwi na. Kami po iniwanan na ni Bossing at si Bossing po ay magpapakain pa ng mga alimango. Ay nainip na po at gabi na daw po. Tara, Nini. Lalakad na po kami. Maganda na po ngayon paglalakad at hindi na po mainit. Meron. Kami po ni Kim ay papunta na sa paradahan po ng Papiyawin. Alin po ang Papiyawin? Ito po. Nini, yan daw. Sakay na ikaw doon sa loob. Ayan guys, nandito na po kami. Ayan, bali, si Bossing po ay nagpapalambot po dito ng karne. At ito daw po ay lalagyan niya ng gata. Ito po ay pampulutan mamaya.
Ayan po, at haluin natin itong ating, oh, sangkot-sangkot na po. Oo.
Nagmamanti-mantika na, Bossing, honey.
Ito po yung ating buhusan ng liputok at
Oh, sarap. Yan po ilalagyan ni Bossing ng liputok.
At ako po yung bumili na lang sa bayan at ako yung madaming gawa. Kaya ako po yung bumili na lang.
Nung naghatid po si Bossing kanina na yung timba ay bumili na lang po siya.
Timba.
At si Bossing po ay maraming gawa.
La- at lalagyan na po natin ng gatang gata. Wow.
Wow.
Bakit ka baga nagluto ng pampulutan, Bossing?
Pamayo mamaya daw ka na tatay, ay dadayo daw sa Tiaminda.
Pero si Bossing po hindi nagiinom, ha?
Hindi po naman ako nainom.
Nagluluto lang po siya ng pulutan.
Katulad po ng isang araw, nag-inom din siya na para Edgar.
Ah, nagluto ka lang din.
Mm.
Pero hindi po siya uminom. Ah, dyan nga po ay pina-check up ko. Meron po yung iniinom na maintenance na gamot.
Wow! Tayo may lalagay pa.
Malakas yung T V mo pala, Bossing. <laughs> Ah, lalagyan po ni Bossing ng dahon ng sili.
Para po masarap ang lasa.
Bossing, iganan mo lang muna at pipicturean ko lang, ha?
Ayan po at atin ang haluin ang ating adobo sa gata na karne.
Pampulutan.
Pampulutan.
Wow. Sarap.
Kung patay pagkakuna atin ang papatay na baka po maglangis-langis ay. Bakit? Abay, tapos na patay. Dali na.
May, may pahabol pa po si Makoy na dahon ng sili.
May sili na, may sili limang piraso sa loob.
Salamat. Hugasan na rin po ni Bossing para mailagay na rin po. Oh, damihan eh. Sarap naman iyan.
Much, much, much later.
Ah, yeah, ayan po at dadalhin na natin kanat Minda. Kanat Flor at sila po may pamayo. Ay mag-inom daw po yata sina Makoy sa sina Luloy.
Tara po.
Oh, dadalhin na po natin.
Si Bossing po'y nakahubad at uh, yan po'y maliligo. Kadadating po lang na yan galing po sa palaisdaan. May pamayo po dito sa kabila. Maghahatid si Bossing ng kuwan. <laughs>
Ano ba lagyan mo na? Ato at mainit ito aking init.
Paborito ni Tia Minda.
Eh, akin po lang alang-alang kay Taminda, pinagluto ko siya. Kaya po ako hihubad, ako galing sa pispa, kadadating ko lang.
Dahan ha. Dahan. <laughs> Huwag kang humawak, Teo. Gusto po ni Teo dito na sa labas. Nakikipaglaro na sa mga bata. Teo, saan ang punta mo?
Uli-uli na po dito sa labas. Ayan. Ayan. Taka, saan napunta mo? Si Bossing po ay nagkakayod po ng makapuno. At lulutuin po namin. Wow. Ayan po. Parang hindi naman siya yung punong-punuhan eh. Pero siya po'y malambot. Ito. Malambot po siya. Ito na po yung kinayod ni Bossing na makapuno. Yan po ay lulutuin na natin. At ito po yung ingredients po na ilalagay po natin. Gatas na malapot. At saka po, gatas na powder. Ayan po, at bali umpisahan ko na pagluluto ng ating makapuno. Buhayin na muna natin ang apoy at ilalagay na po natin itong kinayod na makapuno. Iaalala alalay lang po muna ang apoy. Tapos, bubuksan ko na po itong condense para maisabay na rin po natin. Uh-huh. Ilalagay na po natin itong ating condensed milk. Hahaluin lang po natin ito. Pwede po kayong magdagdag ng asukal kapag ka po natatabangan po kayo. Pero sa akin po ay okay na ito. Ayoko po na masyadong matamis.
A few moments later.
Ayan, at ito po ilalagyan natin ng dalawang swak pack na gatas. Ayan, bali nilagyan ko nga po ng dalawang swak pack na gatas. Para po mas masarap at mas malinamnam. Ayan. At hahaluin lang po natin maigi. At mamaya po ay ito'y okay na. Ito na po.
Ito, titikman po natin. Mmm. Sarap. Mmm. Sarap po. Ayan po si Nini at titikman. Nini, mainit. Okay, nilakhan mo eh. <laughs> Okay, mapasok. Ang dulo lang. Ah. Mm. Ano? Masarap. Medyo matabang. Okay lang, eh. Parang pag masyadong matamis na may nakakaumay, han eh. May hindi maawat sa pagtikim. May nasarapan. Patikim-tikim. Sarap. Ako po'y mag sasandok po dito ah. At dadalhin po natin ito sa kabila. May batang nasarapan. Saan kaya ilagay yung sa atin? Pwera biro po, talagang nasarapan at sinaid ang sandok, sinaid ang kawali. <laughs> Dadalhin po natin ito sa kabila. Ah.
Gusto mo magpapatama muna. Tatama mo ako, tatama.
Buseng! Oh. Yung makapuno.
Asan mang, ay dadalhin doon sa kanya.
Ma, makoy.
Ba, sige, Crawford ay
Crawford at saka si Canelo Alvarez naman.
Makapulo na kayo.
September eighteen.
Ano yung kinakain mo, Buseng?
Tatay, si Terence Crawford po ni Kuan.
Nino, sino?
Pero ako dito kay Canelo pa rin.
Buko, makapuno.
Ito yung mahina.
Kanino, Alvarez?
Canelo din ako.
Oo, tamis. Tama sa asukar.
Malaki pa si Canelo dito.
Ah, yung kanin nila sa
Pero mabilis din si Terence Crawford ay, mabilis.
Ay, pero siguro pro mati matalino sa laban din.
Yung kanin nila si tatay sa
Eh, Style Mayweather din ito.
Pero,
Init.
O sino, sino pupunta nila?
Si Alvarez at saka si Kona, si ano, si, si ano, yung magkap yung magkapatid ah.
balik sana.
Namin tumili, matamis daw.
Eh, sabi kaya ako'y kukuha ng...
Tama lang. Eh, gayon yung tatang pipit, wala ka niya bako.
Kami.
Sabi kaya ako'y babalik ka at ako'y kukuha kay tatay.
Sarap, sarap.
Eh, pa isa-isa lang ako.
Maganda ganitong yung upo at maganda ilalabas mo.
May kipagkagana yung kaluluto pa.
Ay, pag yung ilalagay mo pa rin,
Eh, ngayon sa,
Sa...
iba ang pamimira ng
sa pulo, ngayon, sa pulo.
Papulo ngayon.
kabataan, iba ang pamimira ng matatanda.
Ah.
Maya-maya tayo magala sa palo at uh, maganda magagala.
Sa playa.
Oh,
Mag- Maghalo-halo ba?
Ako, ako hindi ari.
Pulo, pulo, pulo.
Halo.
Tayo.
Sarap. Masarap po.
Tayo sa tapusan.
Hindi ko kaya punta sa pulo, mag-decide ka na lang.
Tayo.
Ay, Hindi Oh, di sa'yo na eh.
ay, kay palibre doon.
Mas maganda doon na eh.
Mahal doon.
Si Bossing po ano ah, nakikipamulutan laang.
Aba, ay, ito may na.
Ah.
The next day.
Teo! Ayan po si Teo. Naglalaro yung dalawa ni Kuya Datin. At si Bossing po kagabi ay nagpain po ng mga bubo.
Yung ano, yung timbangan. Saka hindi ka kumanong plastic.
Ay kami po ay magtitimbang ng dalawang kilo.
Tanong mo, tawagin mo siya kung anong gusto.
Abay, bigay mo yung malak, yung ano, babae.
Eh! Ano yung tips mo? Hindi ka mamili.
Ito po yung huli ni Bossing kagabi na limango. At
Ito ah.
magtitimbang po si Bossing ng dalawang kilo.
Gusto mo ito? Ha? Yung gusto nga, gusto. Ano ito? May piga. Ito, kahit sa bak, may piga rin ito.
May mga pigaan, Bossing.
Kita niyo, yung ang lalaki may piga sa mukha. <laughs> Ito.
Ay.
Ito, may piga rin ito. Ito, basag din ang bahay. May piga rin ito.
<laughs> May piga lahat.
Yung dalawa lang ang bahay.
Dalawang kilo daw. Yung pong nasobra ay dadalhin po ni Bossing sa bayan. Pambenta. Ito naman po ay order po sa atin.
Wala ka kayo.
Teo! Mama! Papa! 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 Sabihin mo na. Papa! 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 Dali. Papa naman. Papa! Papa! Tita! Tita! Ikaw nga, dali. Ay, naku, muso na muso. Tita! Show your tongue. Yan, shout out po kay It's Lolets. Salamat po sa laging panonood at pag-comment po sa aking mga vlog. Thank you po. Shout out po, It's Lolets. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!